Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at may dadalawin tayo dito sa gawing Bugallon, Pangasinan. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video dyan po sa gawing Pangasinan. Big shoutout sa inyo mga ka-best friend. At sana patuloy nyo lang pong suportahan ng aming mga video. At yan si Sir, nasa US po siya yung tumawag sa atin na pupuntahan po natin ng ura-urada mga ka-best friend na gusto niya po tayo papuntahin sa kanyang area mga ka-best friend para makita raw po natin yung area niya at saka po yung isda niya. At may problema po ata mga ka-best friend. Kaya ura-urada po tayo na nagpunta mga ka-best friend para makita po natin yung problema ng kanyang alaga. At kung gusto nyo po yung ganyan na content mga ka-best friend, at kung bago ka pa lang sa mga ganyan na content, eh, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. At i-follow nyo na rin po yung aming FB page. At siyempre, pakishare nyo na rin po mga ka-best friend para po yung iba na malalayo lugar eh magkaroon po ng idea sa pag-aalaga po ng mga hito na fingerlings mga ka-best friend. At salamat na po agad mga ka-best friend. Thank you na po agad ng marami para po sa mga nagsishare po ng aming mga video. Thank you mga ka-best friend. At sana suportahan niyo pa po kami. At huwag po kayo magsasawa na suportahan ang aming mga video. At sigurado na makakapulot po kayo ng kahit na konti-konting idea mga ka-best friend. Eh, malaking bagay po yun para po sa inyong mga pag-aalaga ng inyong mga hito mga ka-best friend. At kahit tilapia po mga ka-best friend, meron din po tayo. PM nyo lang po ako mga ka-best friend sa mga naghahanap po dyan ng mga pangalaga na good quality fingerlings. Ayan, available po tayo. Tilapia po, saka po hito fingerlings. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At sa mga nais pong kumuha sa amin at nais rin po na may guide namin sila sa kanilang pag-aalaga, direct na lang po kayo sa akin na tumawag mga ka-best friend. At sa iba po na nagpapasyal po sa amin na hindi po namin napapasyal mga ka-best friend, pasensya na po kayo mga ka-best friend. At pinaparte-parte lang po kasi namin yung oras namin mga ka-best friend para makita lang rin po namin yung iba na nag-aalaga po ng mga isda, lalong-lalo na po yung mga may problema mga ka-best friend. At kawawa naman po mga ka-best friend kung sakasakali po na malugi sila kasi malaki po yung puhunan sa mga ganyan na business mga ka-best friend. Ayan, thank you po ng marami sa mga nakakaintindi po sa amin. Ayan, big shoutout po sa mga OFW na nakakapanood po ng aming mga video. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. Ingat po kayo dyan palagi mga ka-best friend. At sana patuloy nyo lang pong suportahan ang aming mga video. At yan nga po mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa area. Ayan, maluwang po yung area ni Sir. Yung taga dyan po sa gawing Bugallon, Pangasinan. Ayan, big shoutout po sa inyo sa mga nakakapanood po ng aming video dyan. Thank you po sa suporta mga ka-best friend. At sana wag po kayong magsasawa na suportahan po kami sa aming mga video at sa aming good quality fingerlings. At yan, sisilipin na nga po natin mga ka-best friend kung ano po yung naging lagay ng alaga ni Sir. At si Sir nga po pala mga ka-best friend ay umorder po sa atin ng lambat. At dinala na rin po natin nung nagpunta tayo dyan sa area niya mga ka-best friend. At yan po yung fish pond ni Sir, napakaganda nga po ng latag ng fish pond niya mga ka-best friend. Kaya lang po napakarami pong bato. Yung bato po ang problema ni Sir dyan pagka naglambat po siya at aangat-angat po sa lambat. Kaya kailangan po may tigatulak po sa ilalim. At yan, binisita nga po natin yung alaga niya kahit hindi po sa atin galing yung fingerlings na inaalaga ni Sir. Eh, talaga naman po na nandyan na rin po tayo sa area kaya sisilipin na rin po natin kahit hindi po sa atin galing yan mga ka-best friend. Wala pong problema yan basta nandyan po kami sa area nyo. Kaya kung nandyan po kami sa area nyo mga ka-best friend at gusto nyo po ipadalaw ang inyong mga alaga, eh PM nyo lang po ako at pupunta at pupuntahan po namin kayo. At yan nga po, bali 11,000 daw po yung nilaglag dyan ni Sir. At nasa isang buwan na raw po yan mahigit mga ka-best friend. At okay naman po yung paglaki ng isda mga ka-best friend. At yun lang po, napansin ko po dyan parang kukunti po yung alaga niya. Kasi nga raw po nung mga bata pa raw po yung alaga niya mga ka-best friend, eh, nagkaroon po ata ng problema. Parang pinunggos po ata yung alaga nila mga ka-best friend. At yan, pinakain nga po natin para masilip natin kung gaano na po siya kalalaki. At okay naman po mga ka-best friend, halos pantay-pantay naman po yung paglaki nila. Ayan, sa mga may maluluwang po na area katulad po niyan mga ka-best friend. Pag nagpakain po kayo mga ka-best friend, iikutan nyo lang po. Huwag po sa isang area lang po kayo nagpapakain para kung sakasakali po kasi may mahuhuli pong lumaki dyan. Hindi po magpapantay mga ka-best friend. Kailangan po ikutan nyo. Kung naghagis po kayo sa area na yan, doon naman po sa kabila mga ka-best friend para pantay-pantay po yung paglaki nila. Kawawa naman po mga ka-best friend yung mga nasa gawing dulo kung sakasakali po. Ubos na po yung pagkain pagdating nila dyan mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.